Nagkakaedad, no? As we grow older, we lost. Uy, okay ka lang? How are you, madam? Where are you from?
May gising ako. Tagalog ako.
Tagalog ka, madam? Akala ko Chinese ka.
Chinese na tatay ko.
Ah, Chinese ka, madam. Ano po ginagawa niyo? Bakit gising po kayo?
Nanonood ng ano, Korean movie, Tagalog.
Ah, Korean novela. Ah, may sakit po kayo?
Wala ah, siya.
Ah, wala. Kasi may nagsabi. May sakit po daw. Kumusta ka naman po? Kumusta ka naman? Ang ganda ng ngiti niyo, madam. Ah. May asawa ka na? <laughs> May asawa ka na? Ah, wala. Nakakatayo po ba kayo? Nakakatayo kayo?
Oo naman, siyempre.
Hindi, seryoso po. Ano pong kondisyon yan? Nakakatayo po kayo?
Oo nga.
Sample nga, sample. Hindi. Nakades. Tayo ka nga, madam. Tayo ka.
Sabi ko, siya madam. Nakakatayo nga ako. PWD lang ako, pero nakakatayo ako kasi maliit lang ako.
Ah, okay. Asan po kayo?
Sa Muntinlupa.
Ah, nasa Muntinlupa rin ako.
We,
Saan banda dito?
sa ano, sa Sukat. Sa barang, opo.
Sukat. Wala naman kayo. Ah, malapit lang din sa amin, isang sakay lang. Wala naman kayong sakit.
Ano lang yung paa ko na isa maliit siya. Tapos yung dito basta may bayo, sa may dito basta may balakang. Pag malamig, sobrang sakit.
Ah, may kapansanan po kayo, may kapansanan po kayo. Ay, sorry po.
PWD po ako, kuya.
Ah, PWD. Sige po.
So,
Gagaling po kayo, madam. Hmm, gagaling kayo.
wala nga pang
Oh. May boyfriend. May boyfriend ka?
Ay, girl, siya makatanong-tanong to boyfriend, boyfriend.
Hindi.
Eh, ay maliit, maliit na tao mag-boyfriend.
<laughs> May
Diyos ko po, ina.
pwede naman yun ah.
Eh,
Hindi ka pa nagka-boyfriend kahit minsan?
meron. Kaso niloko lang ako.
Oo. Oo.
Wala na.
Ay, niloko yun ah. Ano pangalan nun?
Bakit ka niloko?
Sa probinsya yon nung di pa ako pilay.
Ah, hindi ka pa pilay. Bakit ka napilay?
Nahulog ako sa hagdan, may dala akong tubig, maliligo ako, nahulog ako.
Ah, anong ilan, ano yung matagal na yun, madam? Mga anong taon?
Kasi po, ano, yung, hindi pa ako sa mama ko ha, nakatira.
Mm. Niloko ka, ang ganda-ganda mo.
Diyos ko,
Dapat din niloko.
yung sa probinsya pa po ako, yung kasama ko lang doon dati, lola ko. Eh, namatay ko, pumunta ko dito sa mama ko sa Maynila, may asawa na siya bago.
Ah, ah.
Eh,
Pero,
lagi silang na ano daw, dapat daw ako daw nag-ano ng tubig ko pampaligo kasi in daw yung ino para may bakay.
pero ba?
Ako daw nag,
Ah,
eh, umuulan, tapos may dala akong timba pampaligo, nadulas yung paa ko sa hagdan eh.
kawawa.
Yun, mapilay ako dyan, napahirap kasi. Alam mo kung pera, may pera ako no. Maliit naman ako pera.
Mm. Loko-loko yung lalaki na yun. Pinerahan ka lang ba? Kaya mo, makakarma rin yun. Ganda-ganda mo eh.
Pero,
Naniniwala ka na. Oh,
okay, grabe siya.
pero may nanaligaw sa'yo. Halimbawa sa text, yan. Sa chat, sa Facebook. Oh, sabi ko sa'yo, maganda ka nga eh.
Oo, pero may, ayoko nga eh. Ayoko kasi, siyempre, tulad namin, mga PWD, <laughs> 1% lang yun ang totoo.
Hindi ah. Alam mo ba, ano, try mo buksan ang puso mo sa ibang tao.
Hmm.
Malay mo, yung ano, mapunan nila yung mga pangangailangan mo yan. Mabigay nila yung pagmamahal na hinahanap mo.
We.
<laughs> Kung ako yan, hindi kita gaganunin.
Kaya hindi yan uso ngayon. Yung uso ngayon, pag marami kang pera, hahabulin ka.
Hindi tatry.
Pag wala kang pera, nganga ka. Kaya marunong ka maghanap buhay. Tulad namin mga PWD, hanap buhay namin dito lang sa TikTok. Oh.
Hindi naman, alam mo madam, hindi mo, wag mo naman imaliitin ang sarili mo. Kasi ano naman kung PWD ka, wala ka na bang karapatan na mahalin, di ba?
Basta ayoko magjowa. Ayoko buhay.
Halimbawa, may dumating na lalaki, may dumating.
Hmm.
Ah, sincere siya. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
<laughs> Christine.
Oh, ang ganda pala ng pangalan mo eh. Halimbawa, may dumating na lalaki, sincere siya, liligawan ka niya.
Ganun.
Tapos puro abs.
Grabe, out.
<laughs> Ayaw mo ba may abs?
Ayoko.
<laughs> Ah, malaki bicep yan. Mga bodybuilder.
Okay lang sa akin kahit walang abs, basta mahal ako. Yun lang.
Oh. Sabi mo ayaw mo na magmahal.
Kasi
Walang bawian. <laughs> Walang bawian na ayaw mo eh. Oh. <laughs>
alam mo, hinahanap ko yung ay, Mami JD!
Ah, pero halimbawa, halimbawa, may apam yan nanliligaw sa'yo. Hey, Christine, I'm going to Philippines to see you. Ganun. Papayag ka. Ano ba height mo?
Mabuti ko. Dapat
Ano ba height mo, Madam Christine? Si Rish.
huwag mo kong imadam kasi hindi naman ko mayaman. Nakikitira nga lang ako sa kaibigan ko eh.
Halimbawa, may dumating na ano, afam yan. Yan. Balak ka puntahan dyan sa ano mo.
Hello? Masabi kang crush ko yan sa Susan to.
<laughs> Minor ka pa ba? Ilan taon ka na? Baka matulpo ako sa'yo, ha?
36 na ako.
Sabi, ate, di halata, ah, madam.
30 ng August 19.
Mukhang 21 ka lang eh. Baby face ka, madam. Baby face ka.
Siyempre, maliit lang.
Kaya siguro, kaya siguro maraming nagkakakrush sa'yo eh.
Crush.
Oh, baka,
Lang yun. Magjowa.
halimbawa, ba't tayo mo buksan ulit ang puso mo sa iba? Yan, halimbawa, sa nagde-deliver ng gasol.
Ala, anak ka pala ni Manny Villar.
Yan. <laughs> Eh, hindi nagsabi nun. <laughs> Hindi, madam, secret lang yun eh. Hmm. Pero nakailang boyfriend ka na?
Yeah. Ano, dalawa.
Ah, hindi, mas madami pa yan. Kung siguro hindi ka natakot magmahal, baka nasa 20 ang boyfriend mo. Ang ganda mo eh.
Yeah.
Oo, diba?
Mambobola.